Ginabi na si Bossing. Dumayo pa ito from Naic, Cavite. Grabe. At nadatnan ni Bossing talaga ay napakahabang pila kanina. Ayan, so tinutono na lang ito. Superstock version two. From Naic, Cavite pa ito mga boss. Napaka-solid ni Bossing. Napanood lang daw tayo sa TikTok mga boss. Ito ang almusal namin mga boss. Napakaraming motor. Puno na kami dito sa loob. Puno pa sa labas. Halos nasaraduhan na yung gate ng mga kapitbahay. Medyo nakakahiya na nga. Ayun oh, hanggang dulo. Meron. Meron pa rin dito sa kabilang side. Ayan oh. Pila-pila, umaga pa lang, grabe. Puro kalkal, degree, at regroove ng belo. Eto, yung isa sa mga motor na aming mga ginawa. Oh. Honda Click one two five, ayan oh. May built-in washer na yan. Nadigrihan na. Nadigrihan na rin. Pati yung pulley, katatapos ko lang gawin. Kakalkalin ko na lang yung pliable ramp. At eto yung kanyang bell na hindi ko naman alam kung sino yung gumawa. Ayan. Kinonyat-konyatan. Pero by the way, aayusin naman natin yan. Gugruban ko na lang din. At eto na po yung resulta niya, no? Oh, syempre, kagaya pa rin nung dati, fine linear groove pa rin yung ating tirada. Hindi naman po natin yan binabago. At pagkatapos na pagkatapos ng Honda Click, may kasunod na agad. Aerox V two naman. O, ganun din. Kalkal, degree, at regroove din ng bell. Eto, niliha pa. Niliha daw nung huling gumawa. Pero hindi na natin tinanong kung sino yung gumawa. Gagawin ko na lang para maayos na yung concern ni Bossing. Ito yung sitwasyon, no? Talagang grabe. Pila mula umaga hanggang gabi, nakapila po sila. Kaya maraming maraming salamat po. Napakasolid nyo mga boss. Sa mga umuwi naman at hindi nakapaghintay, pasensya na po. At hindi talaga kaya ng aming manpower kahit apat na kami na gumagawa. Dahil talagang sunod-sunod po yung mga nagpapagawa. May mga pinauwi pa nga ako sapagkat hindi nakakayanin. Kasi nga makina pa rin yung ipapagawa. Eh marami na kaming ginagawang makina. Halos sunod-sunod talaga yung trabaho. Hapon na, ganyan pa rin yung sitwasyon. Eto, patapos na ulit. Aerox V two, hindi ko alam kung pang ilan na yan. Siguro pang seventeen na yan, pang sixteen na motor. Tapos may Aerox V two pa rin dito. Tapos eto, Mio i one two five from Naic, Cavite, mga bossing. From Naic, Cavite, napanood lang daw tayo sa TikTok. Magpapa-Superstock version two. Meron pa ditong N MAX V two at M three sa labas. Yung mga nasa labas naman doon sa gilid ay tapos na. Ayan o.
So naikabit na po yung block set na ito para sa Mio i one two five. So refresh po ito plus camshaft and valve spring. So super stock version two po yung ating gawa dyan. Ito, tinatapos na lang yung ibang mga pumila kanina. Ayan o, talagang napaka-solid at inabot na nga tayo ng gabi. Super stock version two from Naic Cavite. Napaka-solid ni Bossing. Dinayo tayo. Napanood daw tayo ni Bossing sa TikTok. Ayan o. Itotono na lang ito mga bossing. So ganyan po yung tunog ng kanyang makina. Parang stock pa rin. As in, parang stock talaga. Stock pa rin naman talaga yung block. Super stock version two lang. Naka-cams at naka-valve spring. Para mas dumulo yung motor ni Bossing. Siyempre, ang camshaft na gamit dito, yung special camshaft natin. five point six para sa mga super stock version two at sa mga naka fifty-four millimeter na block set. Yun po yung aking nilalagay. Ayan. Itotono na lang.
Laklas yun.
Mag-a-adjust lang kami ng konti sa tappet clearance. Tingnan nyo naman kung gaano kalinis yan. No? Napakaputi. Ayan, may mga humabol pa. Talagang kaya ginabi na kami ng todo. So, yan lang muna mga boss for today's video. Bukas po ulit. Kita-kita tayo sa shop. Ride safe po and God bless sa inyong lahat. Maraming maraming salamat.